Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga daw pong tatlong sentro ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nahanap na nga daw ng Los Angeles Lakers ang kanilang pamalit kay Christian Wood. Isa nga mga katrops, sa mga naging problema ng Golden State Warriors last season sa kanilang lineup ay ang kakulangan nila ng center sa kanilang frontcourt na kayang makipagsabayan sa big man ng ibang mga kupunan. Kaya sa pagpasok nga nila sa bagong season ay kailangan na nga pong mag-step up ang kanilang hawak na tatlong sentro ngayon. Meron na nga po ngayong mga big man ng GSW na kayang tulungan si Stephen Curry pagdating sa rebounding at pagtatala ng puntos. Unang-una na nga dyan ay ang kanilang veteran center na si Kevon Looney na mas pinaganda at pinakondisyon na ang kanyang pangangatawan. Susubukan na rin naman nga daw po nito na ibalik ang kanyang dating laro na pagiging dominant sa opensa. Susundan rin naman nga siya ng kanilang sophomore center na si Trayce Jackson Davis na mas pina-improve na rin naman ang kanyang laro ngayong off-season. Habang ang pangatlong at huling sentro rin naman nga natutulong sa GSW especially kay Curry ay ang kanilang 7-foot rookie center na si Quinten Post na maliban sa pagkakaroon nito ng shot blocking presence at rebounding skills ay meron rin naman nga itong shooting sa mid-range at maging sa 3-point line na makakatulong sa kanilang opensa. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nahanap na nga daw ng Los Angeles Lakers ang kanilang pamalit kay Christian Wood. Isang palaisipan nga po ngayon mga katrops, para sa Los Angeles Lakers kung sino ang ipangpapalit ng kanilang team kay Christian Wood matapos itong sumailalim sa isang operasyon at inaasahang mawawala ito ng 2 buwan. At ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang NBA analyst, since nga meron na rin naman ng kasalukuyang 18-man lineup ngayon ang Lakers ay hindi nga sila basta-bastang makakapagpirma ng kontrata ng mga sentro na available pa sa free agency market. Ang kaya lamang nga daw po nila na ibigay ngayon ay isang Exhibit 10 contract katulad na lamang ng ginawa nila sa kanilang pinakabagong player na si Kylor Kelley na siyang inaasahang papalit muna sa pwesto ni Christian Wood sa kanilang lineup. Pero kung gusto nga ng Lakers ng mas magaling na big man ay pwede rin naman nga nilang kunin sa isang trade ang center ng Portland Trail Blazers na si Duop Reath na nag-average pa lang last season ng 9.7 points at 3.7 rebounds per game na siyang mapapakinabangan ng husto ng Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.